Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Mga asong sumasayaw ng tinikling, kinagiliwan ng mga netizen. Computer engineering student sa Bulacan, kanya-kanyang paandar sa kanilang suot na headgear habang nag-e-exam. Babaeng may rare heart condition, nabubuhay ng walang pulso. Pinay fan maswerteng nakausap at nayakap ang Korean actor na si Lee Min-ho. Performance ni Carlo Aquino sa isang beauty pageant sa Bacolod, usap-usapan online. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain na iyon pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, The Dancing Dogs. Ilan lang ba sa ating mga Pinoy ang marunong sumayaw ng traditional folk dance na tinikling? Malamang kakaunti lang din. Daig pa tayo ng mga asong ito na minamani lang ang pagsayaw ng tinikling. Ang pagtalon sa kawayan effortless para sa mga bidang fur babies. Panoorin ang talented pet dogs mula Laguna sa trending report ni Pamela Adriano.
Talaga namang marami ang napawaw sa cute fur babies na ito na daig pa tayo sa pagsayaw ng traditional folk dance na tinikling. Ang video na ito ay ibinahagi ng isang 62-year-old animal trainer mula Pagsanjan, Laguna na si June Lazarte. Pagbabahagi niya, ang Chihuahua ay ang 7-year-old na si Bullet, habang ang poodle naman ay ang 1-year-old na si Angel. Tinuruan niya raw ng isang buwan ang kanyang mga alaga bago nila na perfect ang pagsasayaw ng tinikling. Tagumpay naman si Mang June sa paghahatid ng good vibes sa mga netizen, lalo na sa mga fur parent din kagaya niya dahil sa talento ni na Bullet at Angel. Pero hindi lang ang mga alagang aso ni Mang June ang marunong magtinikling dahil maging ang kanyang alagang manok ay marunong din. 45 years ng animal trainer si Mang June at pagkukwento niya pa, hindi lang mga aso, kundi mga itik, kalapate, unggoy, pusa at marami pang ibang hayop ang kanya nang naturuan.
Payo ni Mang Jun sa mga kapwa niya animal trainer at sa mga gustong i-train ang kanilang fur babies, kailangan daw ng tiyaga at determinasyon, pero higit sa lahat, pagmamahal sa ating mga alaga ang kailangan.
Sa ating next viral story, kuwelang headgears. Kinaaliwan online ang paandar ng isang guro mula sa Bulacan. Ang kanya kasing mga mag-aaral tila isang nasa costume party habang kumukuha ng exam. Ang computer engineering students na ito kanya-kanyang paandar sa kanilang suot na headgear. Silipin yan sa trending report ni Angelica Cosme.
Nagmistulang costume party ang midterm exam ng mga estudyanteng ito mula sa Bulacan. Ang mga estudyante kasi kanya-kanyang paandar sa kanilang headgears. Sila ay mga computer engineering student mula Bulacan State University. Ang nasa likod ng pakulong ito ang kanilang guro na si Sir Lec Navarra. Mayroong tila bagong opera lang. Meron ding nakasuot ng sako ng bigas. Nariyan din ang supot sa isang kilalang supermarket. At aba, mayroon ding tsokolate. May naka-helmet pa. Siyempre, di rin mawawala si Santa Claus. At ang isang to tila #FreshFromTheBat, bagong ligo yarn. Habang may isa namang napatanong na lang ang guro kung estudyante niya nga kaya ito. Ayon kay Sir Lec, paraan niya ito upang kahit paano'y maibsan ang stress na naramdaman ng mga estudyante tuwing may exam. Nasurpresa rin daw siyang marami sa kanyang mga mag-aaral ang nakijoin sa pakulong ito at lumabas pa ang kanilang creativity sa mga isinuot na headgear. Si Sir Lec, 7 taon nang nagsisilbi bilang isang guro.
Sa ating next trending story, Human Without Pulse. Isang babae ang usap-usapan ngayon sa social media matapos niyang ibahagi na nabubuhay siya ng walang pulso. Tama ho kayo ng dinig. Ang itinuturing niyang lifesaver ay isa lamang battery dahil sa kanyang rare heart condition. Ang buong kwento ni Sophia Hart, panoorin sa trending report ni Millie Borja. Para sa ating next viral story, fan for 11 years. Iba talaga ang kilig at ligaya kapag ang paborito mong
Life without a pulse. Yan ang ibinahagi ng may username na Sophia Hart sa social media platform na TikTok at ngayon usap-usapan online. Isiniwalat kasi nito na wala siyang pulso at tanging mga battery lamang ang nagsisilbi niyang lifesaver.
Hello, I'm Sophia. I <laughs> run off batteries, literally, and I don't have a pulse. I'm a human without a pulse. It's true. I'm not making it up.
Kung ang ilan ay iisiping imposible ito, sa siyensya, ito'y posible dahil sa isang left ventricular assist device o LVAD, nakadepende ang pulso ni Sofia dahil sa kanyang rare heart condition.
I am on a device, I guess you can just call it a life support device called an LVAD, and it's called a left ventricular assistive device, and it pumps the left side of my heart.
Ang LVAD ay isang life-saving device na nakatutulong sa kanyang patuloy na mag-pump ang kanyang puso sa kabila ng kawalan ng pulso. Ito ay isang temporary na solusyon sa mga taong nakaabot na sa huling stage ng heart failure. At para kay Sofia, ito muna ang nagsisilbing life support nito bago ang kanyang heart transplant. Nadiskubre ni Sofia na siya ay mayroong irreversible dilated cardiomyopathy na sa unay inakala niya lang bilang bacterial infection. Nakaramdam umano siya ng sintomas gaya ng pagsakit ng dibdib at fatigue. Halos isang taon nang nakadepende si Sofia sa LVAD at ayon dito talagang binago raw nito ang kanyang buhay at pananaw. Ang pagbabahaging ito ni Sofia ng kanyang journey sa TikTok ay umabot na ng 1.3 million views, 74.7 thousand hearts, at halos 2,000 comments.
Para sa ating next viral story, fan for 11 years. Iba talaga ang kilig at ligaya kapag ang paborito mong artista hindi mo lang basta nakita ng personal, kundi nakausap mo na at nayakap pa. Gaya na lang ng fan na ito na ibinahagi ang kanyang hindi makakalimutang experience nang malapitan ang kanyang idolo na South Korean actor at gumanap sa karakter ni Gu Jun-pyo sa hit Korean drama series na Boys Over Flowers na si Lee Min-ho. Ating sulyapan ang nakakakilib na interaksyon ng fan na si Crystal sa trending report ni Liway Abbas.
Sa dami na ng Korean stars na dumarayo sa Pilipinas, isa lang ang pangarap ng bawat Hallyu fans, ang malapitan sila, makausap, makaselfie at syempre, mayakap. Ang iba pa dyan, handang mag-diet sa loob ng isang buwan, kapalit ang VIP ticket para sa high-buy session benefit ng fan meet kung saan magkakaroon sila ng pagkakataon na makawayan ng paborito nilang mga artista. Pero iba pa rin talaga sa pakiramdam kapag ang artista na matagal mo minahal at sinubaybayan ay makakausap mo at mayayakap.
Katulad na lang ni Crystal, na talagang sa wakas ay nabigyan ng pagkakataon na malapitan, makausap at mayakap ang South Korean star na si Lee Min-ho sa kanyang fan meet na ginanap sa SMX Convention kamakailan. Ang fan na dalaga nagkaroon ng pagkakataon na masabi sa aktor ang 11 years niyang pagmamahal dito.
I'm a fan since 2009. Fan! 2009! I love you.
Maraming fans naman ang natuwa at nakarelate sa kanya dahil ngayon ay tadhana na talaga ang naglapit kay Crystal kay Lee Min-ho. Ang South Korean actor ay mas nakilala sa kanyang karakter bilang Go Jun-pyo sa hit Korean drama series na Boys Over Flowers at patuloy pang nakilala sa mga series na Legend of the Blue Sea, The King Eternal Monarch at City Hunter. Bumisita sa Pilipinas si Lee Min-ho nitong buwan lamang para makita ang kanyang fans at bilang pakikibahagi na rin sa 65th anniversary celebration ng SM bilang ambassador ng SMDC.
At para sa trending showbiz balita, performance ng aktor na si Carlo Aquino sa isang beauty pageant sa Bacolod, usap-usapan online. Panoorin yan sa report ng ating Showbiz Angel.
Umani ng samot-saring reaksyon online ang performance sa aktor na si Carlo Aquino sa coronation night ng isang beauty pageant sa Bacolod.
Palagi kitang awitan ng kundi man di masawa, di ka pababayaan, isasayaw kita hanggang sa walang hanggan.
Yan ay kuha sa Miss Bacolod Mascara 2023 pageant kung saan hinarana ni Carlo ang mga kandidata sa kantang Paraluman ng singer na si Adi. Hirit ang ilang netizens, why naman ganon, Carlo? Habang biro pa ng isa, ito raw yung literal na sa libo-libong kanta sa videoke, pinili ni Carlo yung hindi nito kaya. Habang may ilan namang ipinagtanggol ito at marahil dahil wala raw ear monitor ang aktor kung kaya't baka nahirapan ito at di marinig ang kanyang sarili. Agad naman tuloy binalikan ng ilang netizens ang TikTok video na in-upload ni Carlo noong nakaraang taon kung saan kinover din ito ang naturang kanta.
O para naman.
Kaya
Sabay hirit ng, ba't daw doon ay okay naman ang naging pag-awit nito? Habang may isa namang nagsabi na baka pirated version lang yung isa niyang napanood. At may nagbiro pang siguro, sira lang talaga yung mic. Magunita na maliban kay Carlo, minsang ding nag-viral ang pangaharana ng mga kapwa nito aktor sa mga kandidata ng beauty pageants, gaya ni Luis Ontivero sa Miss Pagadian, gayon din si Albie Casino sa Mutya ng Cotabato. Wala pa namang komento si Carlo Aquino ukol dito.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating mga classmates na mag-i-exam pero tila ay a-attend ng Halloween costume party. Ayan po, may kanya-kanyang paandar, kanya-kanyang costume na headgear habang nag-i-exam. Kaya naman nakakabilib dahil mukhang nag-e-enjoy ang mga estudyanteng ito sa isang aktibidad na talaga namang katatakutan nila, o di ba? Siguro nga ay diskarte na ito ng kanilang magaling na teacher at naisip ito para makarelax ang kanyang mga estudyante, o di ba? So sa halip na kabahan, at least medyo komportable na sila at medyo nasisiyahan sa kanilang gimmick na pa-costume at paandar. At syempre sa mga guro dyan na alam naman natin, napakahirap po na turuan ang mga estudyante, lalo na at turuan silang makapag-relax at maging confident, lalo na kung hindi sila nakapag-review sa exam, o di ba? <laughs> Kaya naman ang mga teachers dyan, parang mga magulang na rin yan na gusto nila syempre na mapangalagaan ang kanilang mga estudyante, di ba? Na kahit na may mga aktibidades na kailangan nilang gawin na medyo mahirap at challenging, gusto nila ay mae-enjoy pa rin ng kanilang mga estudyante at magiging memorable, o di ba? O sikat na kayo ha, at sana pumasa kayo lahat sa exam. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman i-tag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin, at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.